Pang-ikot-ikot.
Hindi kaya lilipad dyan.
Baka mali yan, kuya. Baka mamaya yung hawakan ng umikot ha.
Hindi kaya lumipad kasi wala nakakaalam kung paano.
Baka mga kabatang hamog!
Sup, mga kabatang hamog! So today is the day. Ito na ang ating hinihintay na araw, guys.
Yes.
Ayun na, nandito kami ngayon upang ating ipagdiwang. Hindi. Ayun guys, dala-dala na po namin yung ating regalo, ating munting regalo sa ating mga kapatid.
Ating handog para sa ating mga kapatid na katutubo dito.
Ayan. Siyempre guys, hindi naman mahayaan na wala silang magamit dito sa bundok, di ba?
Yan. So guys, today magiging mekaniko kami. Dahil kami ang mag-a-assemble nung grass cutter na binili namin para sa kanila.
Baka umikot yung harap ah, yung
Oo.
So ayun guys, kung makikita nyo dito sa party na to, medyo matataas yung mga talahib. Hindi sila ano dito, nagsusunog. So mano-mano silang nagtataba. So yung ibibigay natin na handog is makakatulong talaga sa kanila at mapapagaang at mapapabilis ang kanilang trabaho.
Sobrang laking tulong nun para sa kanila.
Lalo na sa mga katutubo natin na magsasaka, para sa kanila din yun. Kasi wala nga po sila. Kung mapapansin ninyo, dito sa kanila, hindi sila nagsusunog dito. Ang ginagamit nila ay mano-mano nila tinatabas yung mga pananim.
So yun guys, mas mapapadali ang pagtabas, ang pagtanim, tsaka yung pag-ani nila, pagsasaka nila, para sa negosyo nila. Kasi dito po yung hanap buhay nila. Ang pagtatanim, dito sila kumukuha ng source of income nila. So napaka-importante sa kanila nito na mapangalagaan nila to. Kaya yung grass cutter na ibibigay natin, sobrang laking tulong din.
tignan nyo dun no, sa parte na yun. Pinagano nila, pinutol-putol nila yung mga ano.
Kalbo. Ayan. Tinabas yan guys, mano-mano yan.
Mano-mano.
Paglilinis nila ng bundok dito, mano-mano. Kaya ngayon hindi na sila gaano mahihirapan kasi mabilis na lang nilang matatanggal yung mga damo para taniman.
Oo, nakasabit na lang, no?
Dahil may grass cutter na tayo.
Ganyan-ganyan lang.
Yun guys, ang grass cutter na naibigay namin dito sa area na to, isa lang. So, kukonti lang naman din yung pamilya dito. So, maghihiraman na lang sila.
Schedule by schedule ang paggamit.
Schedule by schedule. Kasi po yung isang binili namin sa ibang area namin bibigay, sa ibang part ng bundok din. Para makatulong din dun sa kanila.
Oo.
So, yun guys.
Meron kami sa kabila. Parang ganun din dito, no?
So, yun po.
Oo.
I-assemble na po namin. Yan, para matry na din namin gamitin kasi excited din kaming itry. Yan po guys. So, samahan niyo po kami at yun. Sana magawa namin ng tama. Baka kasi mamaya si Yano mag-assemble ito na yung hawakan, yun yung umiikot. <laughs> So yun, tara na, simulan na natin! In 3, 2, 1, go!
3,
So, yun guys. Nahuli na ako sa kanila. Ayan na sila. <laughs> Alam mo naman ang kasu-kasuan ni Mayora. Ganda oh. Look.
So much ako, Mardy Boy. Talaga ng buhok ko. Tapos, guys, update na lang po namin kayo kapag ka nandun na kami. Kasi mukhang malayo-layo po. Bye!
Ayan guys, kung makikita nyo po, kasi sila ate, talagang pag nandito kami, asikaso nila kami. So pagdating namin dito, nagsabi si ate na, ipagkukuha namin kayo ng buko para may merienda kayo kasi kakatapos lang namin kumain ng kanin, pinagluto din nila kami.
Oo.
So yun guys, umakyat sila sa buko. <laughs> At tingnan mo yung nangyari. Ang dami nilang ganyan.
Ayan.
Ayan, isa yan sa reason kaya kailangan talaga ng grass cutter para hindi na sila, ayan, magkaganyan.
Kailangan. Oh, tignan niyo yung kay ate.
Dahil yan guys sa mga talahib na matataas, yung mga hindi na nalinis na mga halaman, na mga damo, kaya nagkaganyan. Pero ngayong may grass cutter na tayo, wala nang ganyan.
Wala nang ganyan.
Malilinis na yan.
May iwasan na natin.
Nalilinis na nila yan.
Yan o, may mga tinik-tinik pa oh. Mukhang ang kati sa katawan niya nate. Ang cute ni ate, may bulaklak sa ulo. <laughs> Ay, si kuya naman puro tusok-tusok. Ayan oh. Yan ang masakit na ano.
Na yun, dami dyan, no?
Ba't na yun?
Kumakamog, ano na talaga, yung kinakapitan niya talaga yung
Damit, no? Pero kapag ka nagkaroon ng anay ng gas cutter, ayan, ibibigay na namin sa
mal.
Malilinis na yan.
inyo.
Lalo na malinis.
Wala nang magiging ganyan.
Oo, malilinis na yan.
So yun guys, kakain muna kami ng buko bago kami mag-assemble.
Ayan yung mga buko, oh.
Duh, ayan oh.
Dala ni ate.
Ano na imagine mo na?
Sarap!
Buko! Sabi ng buko. Bakit ba?
Buko.
Buko na. Lasang buko na. Higop pa, higop. Sipsipin mo na. Ganon. Yun oh, dinila-dilaan oh. <laughs>
Ganito to. Ganito yung laman.
Oh, yan na. Patay na tayo dyan. Alam niyo na.
Nagaw-gaw mo, Mariano.
<laughs> Ginagaw-gaw mo, no? <laughs>
Putik na yan, oo.
Sipsipin mo na yung laman. Ay, yung sabaw. Kasi gusto ko yung laman.
Mariano, yusin mo, para kang ano?
Sa, ganyan talaga na Lex. Hindi ko tayo dun, no?
<laughs> Abay, hindi ko alam. Di ako makain nun.
Ay, agay do dila niya, ano?
<laughs>
Ginagaya pa to, oh.
Alo, yun na nga. Kakaiba ka, baby.
Para kasusong nakakapit sa buko.
Oh.
Sa'yo na ba?
Eh, busog na ako.
Sino pang gusto ng ano?
Para ano? Mamaya niyan, tignan niyo ninyo.
Sabaw. Gusto ko laman.
Ako din laman eh.
Tignan niyo ninyo mamaya kulay ano. Tubig.
Buko.
Kulay tubig.
Siyempre, nalinis din talaga.
Sir na clear.
Puto, iniwan pa. Alam niyo ba guys, dito ako pinaglinis sa buko. Kaya favorite ko to buko.
So, ayun guys, nandito po tayo ngayon. Kung nakikita niyo po yung likod namin, yan po yung taniman nila dito. At doon din po sa kabila, natabunan na po kasi mga ano eh, mga bamboo, mga...
Yan guys. Kaya po tumaas ng ganyan yung mga talahib dito at natakpan na yung mga taniman nila dahil sa kakulangan po ng kagamitan. Kaya yung ibibigay po namin na grass cutter, sobrang makakatulong sa kanila para malinis nila to at mataniman na. Yun. Kung ayan po, taniman po lahat yan. Kaso tumaas na yung mga talahib. Kung ano-ano na rin yung mga tumubo dyan dahil hindi nga po nalilinis ng maayos. Pero
Pero ngayon pong may ibibigay tayo na handog sa kanila, mas madali nilang may mapapaganda at mas mapapabilis ang paglilinis nila dito sa kanilang taniman.
mas mapapabilis. Excited na ako na pagbalik natin dito, malinis na to.
Malinis na.
Tapos ano na, malawak.
Kasi ngayon kung makikita ninyo, hindi na magandang tingnan sa paningin kasi sobrang makalat na kung ano-ano na tumutubong mga...
Matataas na yung mga damo.
Oo. Pero kapag ka luminis yan, makakapagtanim na sila ng maayos. Tapos may kita pa sila na maayos din.
Oo.
<laughs> Yon, di ba?
So mag-a-assemble na tayo.
Let's go.
Ready na ba kayo?
Tara, kunin na natin yung ano, yung grass.
Grass cutter. Okay, let's go guys!
Nail cutter.
So kukunin na namin ngayon.
Ito na nga guys, nandito na po ang ating grass cutter.
Grass cutter! Ayan, ibibigay na po natin sa kanila.
Yes, so ito na, tay.
Ayan na, kuya.
Ayan.
Ayun ko.
Ito po.
Ayan, kuya.
Yan.
Ayan.
Yay!
Ayan, tingnan natin. I-check po natin kung meron sa loob.
Tingnan naman po natin, buksan natin.
Dito na lang po. Yan.
Yan.
Ayun guys, sila po yung gagamit ng grass cutter.
Ito yung lagyanan ng ano, gas.
At meron na rin pong ano doon, intro.
Oh, talaga naman.
Ito po yung pangharang.
Oh. Yan. Ito, tay, ito yung lalagyanan ng gas.
Tapos ito yung blade niya.
May manual, may manual dyan.
Ayun yung blade niya. Mayroong manual dyan. Ito yung manual.
Ayan po.
Ito yung manual. Tay, ha.
Ito po yung mga tools.
Ayan. Nandun lahat yung tools. Gagayahin nyo lang po yan. Ayan yung makina.
Makina boy.
Ay, sa kanya.
Ganda, di ba? Ganda, di ba?
Maganda.
Maganda, oh!
Ito po yung ano, yung parang belt niya, yung ini-sling siyang ganyan.
Yes.
Para ano,
Isusuot.
Mag-wedding.
Yan, pang weteng.
Papataya.
Oh, ang lumabas ay.
White.
Oh, nilagyan na ng sticker, oh. Kabatang hamog, charot.
Ano? Ayan, nandito po yung mga ano niya, mga tools niya. Ito po.
Basta tayo, yung manual na binigay ko sa'yo, nasaan po? Yan po yung susundan ninyo. Yan, buksan niyo po yan. Hindi po ganyan. Ito po. Yan, oh.
Tapos ito po yung tools.
Yan. Ang gulo, nahilo ako. Tingnan niyo naman, paano maintindihan, oh. Tingnan mo.
Di ba yan?
Hindi, hindi po yan.
Ayan kasi guys, first time po nilang gagamit ng grass cutter. So medyo nangangapa kung paano i-assemble to. Pero makukuha din natin yan.
Yes.
Ayan, first time nila eh. Pero pag nasanay na yan, ayos na. Ito po.
Ito dito yan. Ito.
Ay, lubot.
Ayan, oh. Tapos siya nakadikit yan yung ganyan, oh.
Ayan. Tapos ito po yung tornilyo niyan, yung mahaba.
Baliktad niya.
Ito oh, ayan oh. Nakaganyan siguro yan. Ayan, ganun. Ito yung pang-ikot-ikot.
Hindi kaya lilipad dyan.
Baka mali yan kuya, baka mamaya yung hawakan ng umikot.
Hindi kaya lumipad kasi wala nakakaalam kung paano.
Baka maging aeroplano, helicopter yan. Ayan na, ina-assemble na.
Tulong-tulong po sila sa pag-a-assemble.
Ito natin ito.
Sina ito pa ipa. Ito pa inya. Hati. Dalawa.
Kabit-kabit mo na kasi.
Hati ang alarin, alarin.
Tulong sila sa pag-assemble.
Ba't may sarado hati ako na? Hati.
Ano din yung makuyad nila rin.
Ay lubot. Ay lubot.
Para saan po ito?
Walang po dyan yata yan eh.
Ha?
Walang butas. Walang butas eh.
Ah.
Mali po ata yung tornilyo, tay.
Teka lang. Hindi, teka lang, teka lang. Parang may kulang eh.
Kulang nga, kulang dito.
Ay, teka, masisira yung clutch pag may ano eh, buhangin eh. No, pakihawakan mo nga doon.
Wait lang ko, may hawak ang camera.
May buhangin.
Ay,
Ay niya. Wala nga. Oh.
Ang ating bati. Dapat manyang guma di eh.
Dapat guma. Ito, guma.
Guma hati.
Hindi, dapat luluwagan muna. Ito, luluwagan muna. Para sabay-sabay ma ano.
Ito kasi maapurado ito kasi makulit eh.
Nagmamadali.
Dapat manyang guma rin.
Namamadali.